Ooh, yummy guys. Ang daming lahok, oh. Puro atay. Atay.
Hello my angels! Kamusta po kayong lahat? Gusto ko lang po magpasalamat sa inyo my angels sa lahat ng mga nanonood at mga sumusuporta sa aming mga video.
At video.
Siyempre po, lalong-lalo na sa mga nagko-comment at nagsishare ng aming mga video.
Lalong-lalo
Lalo na po sa ating mga bagong follower dyan. Yan, maraming maraming salamat po and welcome sa aming Facebook page.
so my angels,
Sa mga hindi pa pala nakakilala po sa akin at sa mga bago ditong nanonood ng video ito, ako nga pala si Rona, ang nagtatrabaho dito sa bansang Romania. Iba po ang trabaho ko dito, my angel.
yeah.
Kung ano yung available na trabaho, yun yung mga pinapasukan ko.
For today's
Video pala my angel ay naisip ko magluto ngayon ng sutanghon dahil birthday pala nung anak ni Amo na pangalawa. Buti na lang talaga my angel, nung hindi ko pa alam na birthday pala nung anak ni Amo, eh, naisip ko talaga, sabi ko magsutanghon ako kasi medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapagluto ng sutanghon.
buwa.
So gustong-gusto pala ito my angel lang itong mga anak ni Amo.
Tangon.
Ang nilalaw ko lang kasi dati dito my angel sa sutanghon ay yung chicken breast or kahit anong chicken, part ng chicken.
Mo.
Basta naisip ko naman my angel ngayon, sabi ko bakit di ko kaya lahukan ng atay ng manok kasi mas malasa talaga kapag atay ng manok.
Tapos naisip ko
Tapos naisip ko rin po na maglaga po ng isang hita ng manok, tapos yun yung ilalagay kong kaldo and himay-himayin ko rin yung hita ng manok kapag naluto.
so ngayon pala may
Angel ay dinagdagan ko po yung ating sutanghon, ginawa ko siyang tatlo. Dati kasi nung nagluluto ako dito, eh dalawa lang talagang plastic.
at
Dahil malakas pong kumain itong mga anak ni Amo ng sutanghon, talagang dinagdagan ko na lang siya my angel para hindi sila mabitin.
so
First time ko pala my angel na gumamit ng atay ng manok dito kay La Amo kasi hindi ko talaga alam my angel kung kumakain ba sila nito ng mga atay ng manok.
maiba tayo
Sa usapan my angel, alam niyo ba na kinausap ako ng amo. Sabi niya sa akin na magiging steady na daw talaga yung aking off every Wednesday.
ko
At syempre my angel, natuwa ako kasi nga nahihirapan talaga ako mag-adjust my angel kasi minsan niya kasi ako minsan my angel na oh tomorrow Rona, wag ka munang pumasok kasi papasok yung Romania na naglilinis na nag-iron dito sa bahay.
day. Bibiglain so sa
Halip na my angel yung client ko ng Wednesday na part-time ko, hindi ko siya napapasukan my angel kasi nga biglang nagbabago yung schedule ni Amo.
kaya yun
My angel, at least nanggaling na rin mismo sa bibig ni Amo na gano'n na ang mangyayari na every Wednesday is talagang off ko na officially.
dati kasi may
Angel, may naging client na ako na talagang for every Wednesday ko siya pinapasukan. Kasi yun naman talaga dati ang sinasabi sa akin ni Amo na yun yung aking, kaya lang my angel nagalit talaga sa akin yung client yun.
off.
Yun ay galing to sa kaibigan ko. Kasi nga sa akin din naman ang mali kasi hindi ko rin naman masisi siya kung bakit hindi siya magalit sa akin. Kasi nga yung amo ko na bigla nagsabi na oh Rona, papasok ka ng Wednesday tapos sa Huwebes daw ako hindi papasok kasi yun yung magiging off ko. Kasi nga yung papasok sa kanya na Romanian ay papasok na ng Wednesday. So parang ako yung nag-a-adjust sa araw namin. Tapos yung mga part-time ko na dapat ngong pasukan, hindi ko siya napapasukan.
So ayun
Naman my angel, in-explain ko naman yun doon sa client ko na for Wednesday na sabi ko ay, ma'am, sorry kasi yung aking regular client is nagbago po siya ng off ko kaya hindi ko kita mapapasukan to. Ayun my angel, kaya yung client kong yun na isang beses ko pinupunta na hindi na siya nakapag-collaboration. So nanghinayang din ako pero okay lang naman my angel. Kasi napakalayo din naman yung lugar nila. Naalala niyo ba my angel yung pinupuntahan kong malayo? Vlog ko my angel na nasa bukid.
yung layo.
Yun yung sinasabi ko sa inyo na nagalit sa akin yung client na yun. Kasi nga, hindi ako tumupad sa usapan namin. Kaya wala, no choice naman ako my angel na hindi ko pasukan yung client ko. Eh, yun yung regular client ko. Tapos siya part-time ko lang siya. Tapos bago ko lang siya nakilala.
So ang ginawa
Ako my angel, nag-sorry na lang ako. Pasensya na sabi ko kasi nga yung schedule ko ay hindi tama dun sa schedule na pinag-usapan namin.
buti na
Lang my angel, kahit bukod dito sa amo ko, dito sa compound nila, di ba ito yung regular kong trabaho.
so buti na lang
My angel, dito din sa compound ng amo ko na bukod dito kay amo, eh meron din naman ako nakukuha ng 1 hour na trabaho, yung pagtatapon lang po ng basura every Tuesday.
and also
My angel, si Emma naman minsan tinatawagan niya ako na gusto niya magpalinis ng bahay. So, ang maganda lang kay Emma kasi okay lang sa kanya maglinis ng bahay kapag hapon. So, minsan kapag tapos ako ng trabaho kay amo, dumidiretso naman ako for second job doon kila Emma. Minsan naman kasi my angel, ang trabaho kila Emma ay namamlansya lang ako.
so ngayon
My angel, ang priority ko talaga ngayon ay makahanap ako ng trabaho doon mismo din sa compound ng lugar nila amo para hindi na ako magbiyahe pa ng another bus or metro para lang magtrabaho ulit for second job.
so ngayon
Ngayon naman my angel, tikman na po natin ating nilutong sutanghon. Ngayon my angel, pasado po ang ating lasa ng pansit na ating sutanghon. Pwede pong pangbinta to my angel.
so my angel, sana magustuhan to ng ating mga anak ni amo.
Kasi kanina my angel, nagtatanong sa akin yung panganay na anak ni amo kung ano din lulutuin ko ngayon.
Sabi ko sa kanya, masarap
Sarap yung lulutuin ko ngayon at alam kong gusto mo yun. Sabi ko, hope magustuhan mo.
tapos
Tapos alam mo ba ang sabi sa akin my angel ng anak ni amo, lahat naman ng luto mo Rona ay masarap. Lahat nagugustuhan namin.
try na ba kayo
My angel ng maglahok ng atay ng manok kasi talagang malasa, no?
saan
Saan ka naman nakakita my angel ng ganyang karaming toppings ng sutanghon or kahit anong pansit man yan?
hindi ka nalugi
Lugi my angel sa mga ganyang pansit. So kung gusto nyo mang umorder my angel ng ganyang karaming lahok ay i-PM nyo lang syempre si Me Diary.
usapan
Usapan natin yan my angel. <laughs> Syempre may pre kayo sa akin.
so
Maya-maya pala my angel ay pababa na yung anak ni amo kasi oras na ng kain niya. Kasi nga po yan ay may oras ng kain yung anak ni amo.
nasabi
Sabi ko sa inyo my angel na yung anak na panganay ni amo ay yan ay nagda-diet. So ayan na nga, diba? Speaking of the <laughs> angel, dumating na yung anak ni amo at tinatanong niya sa akin kung luto na raw yung aking pansit.
so
Sabi ko sa kanya na, Angel, magsandok ko na lang kung gusto mo or kung gusto mo tulungan kita magsandok.
sabi
Sabi naman niya sa akin, my angel, na siya na raw ang bahala. Ituloy ko na lang daw yung aking pagluluto.
bali pala
My angel, nagluto din pala ako ng pininyahang manok. Tapos nilagyan ko po siya ng sweet corn, yung mahaba po ba.
so
My angel, isa rin pala yan sa mga paborito na Filipino food nila amo, ang pininyahang manok.
Angel
Tama po ba yung ginawa ko dito sa ating pininyahang manok? Kasi parang alam ko na nilalagyan ng sweet corn ang Pero 'di ba, Angel, depende na rin po yan sa nagluluto kasi hindi naman natin pwedeng gayahin yung ibang luto tapos yung luto natin, 'di ba?
Ating pininyang manok.
Magkakaiba naman po tayo ng kung parang kung paano magluto.
So, my angel, gusto ko pang
Malaman kung mga taga saan po pala yung mga nanonood sa atin ngayon, please comment down below para ma-shoutout ko po kayo sa ating next video.
So, my
Angel, paano hanggang dito na lang po ang video ni Me Diary. Lagi po ako nagpapasalamat sa inyong suporta sa amin.
So, paano po?
Po, hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming salamat. See you in our next video and comment down below kung ano pa magandang lutuin natin. Bye!